at meron tayong makukuha sa bagyo na ito, sa ulan na ito, sa baha na ito. Dahil ang ganitong pangyayari ang siyang tumapos sa kaum ni Nuh alayhi salatu wa salam. Wa as'alukum alayhi mala in ajri illa ala Allah. So sabi ni Nuh, o kayong aking mga kaum, katunayan na nagdadaawa ko at hindi ako nangihingi sa inyo ng kahit anuman. Nagdadaawa ko lila, walang bayad, kahit napiso, walang sadaka. Basta mayalis ko lang kayo sa pag share. Yun lang ang intensyon ko, sabi ni Propeta Nuh. No? Ngunit sabi ng mga kaum ni Nuh, no? Kaluya Nuh! Atujadel tana fa akthar tajdalana fa atina Ya Nuh Napakadalas mong makipagdibati sa amin madalas makipagsagot ang kasamin ngayon ang gusto namin ni Ibaba ibababa mo sa amin ang ibinabanta mo sa amin Sabihin mo sa Allah ibabana yung kaparusahan in kunt kung totoo kang propeta ng Allah sige sabihin mo sa Allah na ibabana yung kaparusahan sa amin So dito na ipinahayag ng Allah kay Nuh na Yanuh sa mga oras at araw na ito ipinapaalam namin iyo na wala nang maniniwala sa'yo. Sa mga oras at araw na ito ay wala nang kapatawaran para sa kanila. Dito ipinahayag ng Allah magsisimula na ang kaparusahan sa kaum ni Nuh. Ang sinabi ng Allah kay Nuh ay Yanuh gumawa ka ng sasakyang pandagat. Muhammad Kana Alim Clips Muhammad Kana Unang-una dito mga kapwa ko ng Allah subhanahu wa ta'ala Ay ang panalangin ko sa Allah subhanahu wa ta'ala Na kung paano niya tayo inipon sa mga oras at araw na ito Ay ganito rin na wa tayo ipunin ng Allah subhanahu wa ta'ala Sa yawmul qiyamah At nasa tabi tayo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil kapag once na nasa tabi tayo, umalapit tayo sa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay katotohanan na tayo ay nalalapit sa mga taong papasok sa Jannatul Firdaus. Allahumma amin. Pagkapo ng Allah, hindi lingid sa kaalaman ng bawat isa sa atin ang nangyayari sa kalamidad natin sa mga oras at araw na ito. Yung pagbaha yung bagyo, yung ulan, na kung saan, kung isa tayong alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung isa kang tao na mayroong katalinuhan, may angking taglay na katalinuhan, ay maiisip mo na ito ay mga pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala. Upang sa ganun ikaw ay makapagbalik-loob at mabawas-bawasan yung ginagawa mong haram, yung ginagawa mong bidaa, yung ginagawa mong kasalanan. Upang sa ganun mabawasan ito, kaya ito'y pinaparating ng Allah Subhanahu wa Taala. Meron tayong makukuha sa bagyo na ito, sa ulan na ito, sa baha na ito. Dahil ang ganitong pangyayari, ang siyang tumapos sa kaum ni Nuh alayhi salatu wasalam. Kaya once na nakakita kayo ng makulimlim, once na napakalakas ng ulan, magpakupkup kayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Manalangin kayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, kung hindi ka marunong mag-Arabic, Ya Allah, wag mong ibaba sa amin ang kasamaan ng ulan na ito. Ya Allah, pinapanalangin namin sa iyo, hinihiling namin sa iyo ang kabutihan na maidudulot ng ulan na ito. O di kaya magmaginda naon ka maranaw, tausog, kahit na anong dua, tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dito sa pangyayari na ito mga kapwa ko ng Allah, ay sasariwain natin, aal aalalahanin natin, ang nangyari sa kapanahunan ni Nuh alayhi salatu wa salam, na kung saan si Nuh, ang haba ng kanyang pagdadawa bilang isang alipin ng Allah ay 950 years. Hindi pa kasama doon yung kanyang pamumuhay noong siya ay isilang. 950 years nagdaawa si Nuh. Kinadaawahan ni Nuh kung paano sila patawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung paano sila bigyan ng kapatawaran ng Allah. Kung paano sila gagabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit anong ginagawa ng mga kaum ni Nuh? Sabi sa Quran sa suratun Nuh, سبني لا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا أم هندينا ما نوح سابنا قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا يا الله نقدعوا سمع قومك Mula umaga hanggang sagbi nagdadaw ako. Pamangandaw na kinsiran ya Allah. Diya kinsiran di pamangandaw ya ni Allah sa antuna waika bigay kirang ko ya Allah. Oged na airam son ya Allah. Tunay daru Allah, Falam yazidahum du'a'i illa firara. Igira pamangandaw na kinsiran ni ya Allah na palagui siran. Pamala lagu siran ya Allah. Tuma takbusila ya Allah. Kapag naririnig nila kong nagwawasiya, nagdadawa, nangangaral sa kanila, nagtuturo sa kanila, anong ginagawa nila? Tumatakbo sila, Ya Allah. At ang iba naman, anong ginagawa nila? Ja'alu asabihan fi adhanihim wa staghshaw Sumangalim So iran, na ipagulan ni Rangko mga tangilayran. Tinatakpan nila yung mga tenga nila para hindi lang nila marinig si Nuh na magdadawa, mga ngaral kung paano, paano sila patawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat walang ni isa sa kapanahunan ni Nuh na natira na nagsasabi ng La ilaha illallah, maliban sa kanyang mga pamilya. Ultimo sa kanyang pamilya, merong isa o dalawa na hindi sumunod kay Propeta Nuh. Mamaya malalaman natin yan. So sa tuwing tatawagin sila ni Nuh, magdadawa si Nuh, anong gagawin nila? ikukulubiran sa mga ditaraniran. Sa mga ditaraniran na ikukulubiran, asar buadiran maneg sa mga pa, ipamangandawak ng Tatakpan nila ng kanilang mga damit. Yung sarili nila, babalutin nila ng kanilang mga damit. O di kaya tutusukin nila yung tainga nila para hindi nila marinig yung mga pinapangaral ni Propeta Nuh alayhi salatu wassalam. So, dito nag na si Nuh. Ya Allah sabi niya, Nagdaawa ko sa mga tao ko, ya Allah, sa mga kaum ko, sa nasyon ko. Ngunit ayon nila kung pakinggan, ya Allah. Ang sinasagot lang ng mga kaum ni Nuh, Waqaloo la tatharunna alihatakun wa la tatharunna wadda wa la suwa'an wa la yaguthan wa ya'uqa wa nasara Ang sasabihin nung mga dato sa mga kaum ni Nuh, na mga Suwail, Huwag na huwag ninyong iwan ang ating paniniwala sa ating mga Diyos. Sa ating mga Diyos, sabi ng mga matataas, may katungkulan sa kaum ni Nuh. Ang sinasamba nila dito sa kapanahunan, ito yung pinakaunang nagawa na shirk. Mula kay Adam, magmula kay Nuh, parating kay Nuh, dito palang nagsimula ang shirk yung pagsamba maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinong sinasamba nila? Si Wadda at si Suwa at si Yaguth, si Yaruk at si Nasra. Itong limang tao na ito ay pinaka-mabubuting pinaka tao sa kapanahon ng Ninuh. Ngunit nang mamatay ang mga tao na ito dahil sa plano ni Iblis, sabi ni Iblis sa mga tao na nagmamahal sa mga taong ito, bakit hindi niyo patayuan ng ribulto yung mga tao na yan? Napakabanal nila, napaka-ikhlas. Grabe yung mga gawain ng mga tao na yan. Bakit hindi niyo sila gawan ng ribulto para kapag nakita niyo sila, ay magiging ikhlas din kayo. Mapapaalalahan ng kayo ng limang tao na yan para maging ikhlas sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tignan niyo kung gano'ng katalino si Iblis. Nangangaral siya, nagdadaawa siya para maging ikhlas. Pero meron pala siyang ibang plano. Meron pala siyang ibang plano na mas matindi pa doon. Kabaliktaran nung pinapangaral niya maging ikhlas. So ang mga tao, dahil sa sobrang lungkot nila sa pagkamatay ng no limang tao na ito, mga maulana kung sabihin natin, mga usta, mga alim, nung mamatay ito, sabi ng mga tao nga, no, bakit hindi natin pagawa ng ribulto? Para kapag nakita natin sila, ay mapaalalahanan tayo na tayo ay maging ikhlas, tayo ay magpakabuti sa pagsamba sa Allah. Sunong so, magawa itong limang ribulto na ito. Hanggang sa lumipas ang panahon, hindi nila sinasamba. Hindi nila sinasamba, hindi sila nagsusudyod, hindi sila nagdudoa. Tinitignan lang nila para mapaalalahanan sila na maging ikhlas. Tinitignan ng nila Wala silang doa, wala silang pagsamba sa mga ribulto na yon Ngunit nung mamatay, ang mga tao na nagpatayo sa ribulto, nung masundan ito ng mga apo nila, dito na naman pumasok si Iblis. Sabi ni Iblis, Oy kayo, alam niyo ba kung bakit ipinatayo yung ribulto na yan? Nang mga lolo niyo, ng mga tatay niyo? Sabi ng mga kapuapuhan apuhan nila, bakit? Anong dahilan kung bakit napatayo yung mga ribulto na yan? Kasi namamangha sila kung bayro, bakit meron mga ganyang ribulto. So sabi ni Iblis, yan diyan na nanalangin ang inyong mga, kapu mga kaninunuan. Diyan sila humihingi ng mga risk. Diyan sila nagpapatira pa. Diyan sila sumusujud. Diyan nila hinihiling yung lahat ng biyaya. Ah, ganun pala sabi ng mga kapuapuhan ng mga kaum ni Nuh. So ang ginawa ng mga kapuapuhan ni Nuh, ng mga kaum ni Nuh, ay sinamba nila yung ribulto. Dahil sa yun yung pakanan ni Iblis, ang una maging ikhlas sila para maging ikhlas. Pero nung mamatay, yung lahat ng nagpatayo ng ribulto, Pinasok na naman ni Iblis yung mga kaapu-apuhan nung nagpatayo para mailigaw sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala. So dito nangyari ang unang shirk sa panahon ni Nuh a.s. So ito ang ginagawa nila. Nagtatambal sila, hindi nila sinasambang Allah. Wala nang nagsasabi na, Ashadu alla ilaha illallah. Wala na. Si Nuh na lang at kabilang sa kanyang mga pamilya. So, ang sinabi ng mga tao. Kapag pinapangaralan sila ni Noah, sabi nila, huwag kayong tatalikod sa Diyos natin. Yan ang nakilala nating Diyos, ipinakilala sa atin ang ating mga ninuno, yan ang sinasamba natin. Katulad sa panahon natin ngayon, kaya tayo mag-iingat tayo sa bid'a na gawain. Dahil kapag nakita ng mga anak natin, kapag lumaki sila, namatay tayo, sabi nila, nakita ko to kay tatay, nakita ko to kay lolo. Pero walang basihan sa hadith. Walang maituro na dalil sa Quran. Kaya anong nangyari? Habang buhay mo magiging kasalanan yung naiwan mong bid'a na isinasagawa ng anak mo dahil sa iyo ang na, nagagawa niya. Kaya marapat sa atin na pag natin yan. So, dito sabi ni Propeta Nuh, sabi niya, Allah ta'budu illallah, inni akhafu alaykum azaba yawmin al alim. O kayong sambayanan ko, huwag kayong sumamba maliban sa Allah. Maghingi kayo ng mga panalangin, magdoa kayo sa Allah, doon kayo magpatira pa sa Allah, wag dyan sa mga ribulto na yan. So, ang sabi ng isa sa mga dato, sa mga kaum na suwail, لا سابنا سبنا فقال الملا الذين كفروا من قومه ما نراك الا بشرا مثلنا وما نراك تبعك الا الذين هم اراذلنا بادئ الراعي وما نرا لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين سابينا داتو مغاداتو ايسابينا كما قطعنا <applause> ريهم سما سواء قوم نوح سابينا لا ما نراك الا بشرا مثلنا no ang tingin namin sa iyo ay kaparehas lang namin na mga tao. Parehas lang tayong tao, wala kaming nakikita sa iyo na kahit ano. At kung titignan naman namin yung mga sumusunod sa iyo, kasi merong sumusunod kay Noh na kakaunti. Kapag titignan namin, sabi ng mga dato na mga suwail, mga kufar, tignan mo, mga miskin, mga fukara, dapakidian. Tignan mo kung ano yung mga tao, klase ng taong sumusunod sa iyo. Da mga katagan ni tao, mga miskinan, mga dagakanin. Nung special sa eh, bakit kami maniniwalang propeta ka ng Allah? Propeta ka ng Diyos? E samantalang yung tagasunod mo, ang, ang sasagwa ng kalagayan, mga miskin, mga fukara, dabad na So ito yung sinasabi ng mga dato kay Nuh. Sa tuwing magdadawa si Nuh, hindi nila pinapaniwalaan. So, ang sabi na naman ni Nuh, Wa ya qawmi la as'alukum 'alayhi ma in ajri illa 'ala Allah Subhana wa Nuh O kayong aking mga kom katunayan na nagdadao ko at hindi ako nanghihingi sa inyo ng kahit anuman dahil ang tanging hinihilingan ko lang nang gantimpala ay ang Allah Subhanahu wa ta'ala Nagdadaawa ako li walang bayad kahit napiso walang sadaka basta maialis ko lang kayo sa pag -shishir. Yun lang ang intensyon ko sabi ni Propeta Nuh. Ngunit ang sabi ng mga kaum ni Nuh, Kalu ya Nuh, Kad jadal tana, Fa aksar ta jidalana, Fa atina bima ta'iduna, In kunta minas sadiqin. Ya Nuh, Napakadalas mong makipag-debate sa amin. Madalas makipagsagutan ka sa amin. Ngayon, ang gusto namin ni Anuh, Ibaba mo sa amin ang ibinabanta mo sa amin. Sabihin mo sa Allah, ibabana na yung kaparusahan kung kami ay makasalanan. In kuntami sadikin, kung totoo kang propeta ng Allah, sige sabihin mo sa Allah na ibabana na yung kaparusahan sa amin. So dito na nangyari, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Nuh, وَأُوْحِيَ إِلَىٰ نُوْحٍ أَنَّهُ لَنْ يُؤْمِنُ مِنْ قَوْمِكِ إِلَّا مَنْ قَدْ آمَنْ فَلَا تَبْتَئِسْ بِمَا كَانُوا يَفْعَلُونَ So dito na ipinahayag ng Allah kay Nuh, na ya Nuh, sa mga oras at araw na ito ipinapaalam namin sa'yo, na wala nang maniniwala sa'yo, hanggang sa pagkagunaw ng mundo. Huwag kang malulungkot, no? Sa mga ginagawa nila. Sa mga oras sa taro na ito, ay wala ng kapatawaran para sa kanila. Dito ay pinahayag ng Allah, magsisimula na ang kaparusahan sa kaum ni Nuh. So, ang sinabi ng Allah kay Nuh, wcnag al-fulk biayun na wawhin na walatuhaatbani sa aladzina zalamo innahumu gorakon sabi ng Allah yanoh gumawakan ng sasakyang pandagat at pagnakagawakan ng sasakyang dagat barko wag na wag mong itatanong sa akin yung mga taong nalunod kung bakit sila hindi naligtas wag na wag mo yan gagawin, Noh iyon ang kondisyon ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, ayon sa ibang mga paliwanag ng ating mga ulama, ang ginawang bangka ni Nuh ay 30 yards yung haba at 80 yards yung taas. So, kahalintulad siya ng isang three-story na building. si niyo kung gaano kalaking barko ang ginawa ni Propeta Nuh alayhi salatu wasalam. At binuo ito ni Propeta Nuh sa loob ng 100 years. 100 years bago natapos ni Propeta Nuh yung barko. Ayon sa ibang mga paliwanag ng ating mga ulama. So, sabi naman ng Allah, وَيَصْنَعِ الْفُلْكَ وَكُلَّ kullama مَرَّ عَلَيْهِ مَلَا min قَوْمِهِ سَخِرُومٍ Kapag nakikita nila si Nuh, yung mga kaum ni Nuh, nakita nila si Nuh na gumagawa ng barko sa kaitaasan ng bundok. Sabi nila, sa dinami-dami ng gumagawa ng bangka, siya lang yung gumawa ng bangka na doon sa kaitaasan ng bundok. Pansinin nyo na lahat ng gumagawa ng barko, lahat ng gumagawa ng bangka, malapit sa dagat. Nasa dalam pasigan. Pero si Noah kakaiba, nandun sa pinakamatarik na bundok. Sabi nila, tignan nyo yung ginagawa ni Noah. Parang nawawala na sa katinoan si Noah. Nagpatayo ng barko sa pinakamataas na bundok para sa niya yung gagamitin. Aabutin ba yan ng baha? So, ganito ang nangyari. Hanggang sa kinukutya nila si Nuh. Ngunit ang ginawa ng Allah, kapag wala si Nuh, sa ganang ginagawang barko, tinataihan nila yung barko. Tinataihan nila. Ganun nila kinukutya si Nuh. Doon sila tumatai, doon sila umiihi, lahat. At merong isang araw, na merong may, may kapansanan, pilay, at merong sakit sa balap, Noong siya ay tumai doon sa barko ni Noh, nahulog doon sa mga tae. Nahulog doon sa mga tae. At pag-akyat niya, nawala yung pilay niya. Nawala yung sakit niya sa balat. So nagulat ang lalaki. Nung pag-uwi niya doon sa mga kasamahan niya, nagulat din yung mga kasamahan niya. Paano nawala yung sakit mo? Paano nawala yung pilay mo? Sabi niya, nahulog ako doon sa mga tae natin. Subhanallah, tignan niyo kung paano sila pinarusahan ng Allah. So anong ginawa ng mga taong may karamdaman? Nagsipunta sila doon sa barko ni Nuh at naligo sila. Nagtampisaw sila sa mga tae nila. Subhanallah. Hanggang sa nung maubos na pinagdidilaan nila yung bangka. Subhanallah. Para makuha lang nila yung kagalingan sa mga karamdaman nila. So ganito ang pinarusa sa kanila ng Allah dahil sa pangunguntian nila kay Nuh So pangalawa na binigay sa kanila ng parusa, sabi ng Allah hatta idha jaa amruna wa farat nur hanggang sa mapuno na ang imbakan ng tubig. Ito ang palatandaan para makalikas na sila Nuh. Mayroong parang isang bukal at kapag nakita mo yun, sabi ng Allah, na umaagos na ng malakas, tawagin mo na yung mga tao. Paakyatin mo sa barko. So, sabi ng Allah, Hatta idha jaya, Wafarat al-Nur sabi ng Allah, "Qul nahmil fiha min kulli zojin wa pa pasakayin mo ang dalawang paris mula sa mga kahayupan sa lahat ng nilalang pati na sa iyong mga pamilya maliban sa mga taong na italagan ang pagpapasya sa kanya na siya ay malulunod sa kaparusahan ni bababa ng Allah subhanahu wa taala. So dito Noong bumukal na ang kalupaan, nagbuga na ng napakalakas na tubig at umulan ng napakalakas, ay dito na sinabi ni Nuh, وَقَالَ <tos singing> kayo, sabi ni Nuh. At sa ngala ng Allah, ang barkong ito ay gagana at ito ay dadaong. Titigil o di kaya ito ay uh, sasampan ng kusa. Mainam na basahin ito kapag tayo magmumotor, kapag tayo sasakay sa ating mga sasakyan. Bismillah, majereha wa mursaha. Bilang pagbibigay ng taufik sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala na sa pamamagitan ng Allah aandar ang ating mga sasakyan at sa pamamagitan ng Allah ito ay titigil. At makakaiwas tayo sa disgrasya insya Allah. So, dito, nang tawagin ni Nuh, naiwan yung isang anak niya fi fi ma'ana kafirin Nang maglayag na ang barko na kung saan na sa kalagitnaan ng napakatarik na mga alo na kasintulad ng mga bundok tinawag niya ang kaniyang anak o aking anak sumaki ka rito sapagkat itong araw na ito wala ng makakaligtas So sabi ng kanyang anak, Kala sa awi ila Aking ama, pupunta na lang ako sa bundok, pinakamataas na bundok. Doon na lang ako magtatago. Kasi saan ka ba naman makakakita ng baha na umabot hanggang bundok? So yun ang mindset ng anak ni Noah. Kapag nandun ako sa pinakataas, hindi na ako abutin. So, dyan na kayo, dito na ako. So, habang nag-uusap sila, habang nag-uusap si Noah at ang kanyang anak, ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَحَالَ بَيْنَهُمَا الْمَوْجُفَ كَانَ مِنَ الْمُغْرَقِينَ Biglang nagkaroon sa pagitan nila ng napakalaking alon at nalunod ang kanyang anak. Nang makasakay na lahat ang mga hayop, ang mga mananampalataya na kaum ni Nuh, ang ibang riwaya sabi nila, ang pinakamaliit na sumunod kay Nuh ay 11. Ang pinakamarami naman ay walumpo. Wallahu alam. Wallahu alam. So, nang mangyari ito, nang matapos ito, yung dilubyo na ito, buong mundo nalunod. Kaya nga tayo, matatawag tayo na nanggaling tayo kay Nuh. Sapagat buong tao na matay doon. At yung mga tao na kom ni Nuh, hindi na nanganak, maliban sa mga pamilya ni Nuh. Yung namatay na anak ni Nuh, ay ang pangalan nun ay Siam, Siam, Si Yam, si Yam si Sam, si Ham, at si Yafith ang anak ni Nuh. Yung una siam ay yun yung namatay, yun yung nalunod. So dito tayo nagmula kay Sam, kay Ham, kay Yafith. Yan ang mga nanganak lang. Yung mga ibang na nanampalataya kay Nuh ay hindi na nanganak sapagkat ipinagdoan na ito ni Nuh na ya Allah wag ka nang uh, bumuhay o di kaya wag ka nang ng ni isa man sa mga hindi na niniwala dahil kapag sila ay nanganak ya Allah, ang mga anak nila ay mas masahol pa sa kanila kapag nag-iwan ka pa sa kanila ng isang anak. So, ganito ang nangyari. Nung makaligtas na sila, nagtanong si Propeta Nuh sa Allah. Sabi niya, وَنَادَا نُوحُ الرَّبَّهُ فَقَالَ رَبِّ إِنَّ بَنِي مِنْ أَهْلِ Ya Allah, bakit yung anak ko nalunod? Samantalang anak ko yun. Bakit ganun ya Allah? Bakit nalunod ang anak ko? So, إِنَّ وَعْدَكَ الْحَقِّ pero hindi ito parang pag-ano ni Propeta Nuh sa Allah. Katotohanan ng pangako mo ya Allah ito na sabi ni Propeta Nuh at ikaw ang pinakamainam na tagapaghatol. So parang nakirus lang si Nuh kung bakit nalunod yung anak niya. So sabi ng Allah, Kala ya Nuh, innahu laysa min ahlik. Ya Nuh, hindi siya ay yung anak. Hindi mo siya anak. Bakit? Anong kadahilanan? Innahu amalun gayro salih. Meron siyang gawain na hindi maganda. So itong kwento ni Nuh ay makukuha natin dito kahit anak ka pa ng ustad, kahit anak ka pa ng maulana, kahit anak ka pa ng alim, kahit anak ka pa ng kahit na sino dyan, hindi magiging dahilan na ikaw ay makakapunta agad sa paraiso. Kahit anak ka pa ng ulama, kung suwail ka, kung haram yung ginagawa mo, lahat ng yan, wala. Walang kapakinabangan sa'yo. At tayo naman na mga tatay, tayo mga magulang, huwag na huwag nating nahayaan ang ating mga anak na nakikita natin nag-aura, naguhubad, nag-upload ng mga malaswa sa social media, huwag natin nahayaan na okay lang yan. Sapagkat ay pinagutos sa atin ang pag pagkakaroon ng kalingap ng ating mga anak sa atin. Daawahan natin sila o aking anak maghijab ka, magganito ka, mag-aral ka. Dahil kapag hindi ka nag-aral, maliligaw ka sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala. So kapag hindi mo tinuruan ang anak mo, pananagutan mo yan sa araw ng paghuhukom. Sisisihin ka ng anak mo, magtatanong ang anak mo sa iyo kung bakit ganito ang nangyari sa buhay ko nung nanood ako sa mundo, hindi ako natuto magsambayang, hindi mo ako tinuruan, abi, hindi mo ako pinaaral sa madrasa. So, bilang panghuli mga kapwa ko ng Allah, ang mga nakikita natin na ito sa kapaligiran natin, ang baha, ang ulan, ang bagyo, nagpapaalala sa atin na tayo ay magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala, baka sapitin natin yung sinapit ng mga kaum ni Nuh alayhi salatu wa salam. Wa akulu qaw lihada, fastagfirullaha liwalakum walisairil muslimina min kulli dhambin, fastagfiruhu inna huwal ghafurur Muhammad kana alim